Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente,
Ah, pasensya na po kayo ha. With all due respect, yung statement mo, sir, Your Honor, ay nuknukan ng tang tanga. Alam mo, yung premise na yon, dapat inuna mo sino bang may tangka sa buhay ni Sara Duterte at baka mamatay siya. Saka niya lang ako ipapapatay. Saka lang siya nagbilin pag namatay siya. Isip-isip, isip-isip. Yun, ay aking papalagan. Timang, Jack maawatan. Diyos mio. Wala kang palag sa mga pambababoy sa bayan eh. Sorry ha. I mean, nagsalita ka ba sa mga ginagawa ng Quad Crocs, Quadcom? Nagsalita ka ba nung binababoy nila yung budget ng Office of the Vice President? Nagsalita ka ba tungkol sa mga nawawalang bata? Nagsalita ka ba sa flood control? Ay oo, nagsalita ka pero nuknukan ng tang. Sinuportahan kita eh. Sinuportahan kita. Kaya lang, talagang hindi ko mawari na ang isang politiko na aabot sa level na ng pagkakakilala sa inyong pamilya, sa inyong status, status, ay ganyan kawalang wala kang u. Tama na. And one last thing, kung gano'n na lang kadali ipa-contempt ang mga tao, paano pa yung ordinaryong tao? Kung gano'n na lang kadaling kunin ang mga hindi dapat kunin, paano na lang ang ordinaryong tao? Kung gano'n na lang kadaling magpakalat ng droga ngayon, paano na lang ordinaryong tao?
Kung ganon kadaling magbayad para makuha mo lahat ng gusto mo. Paano na lang yung mga ordinaryong taong makakaaway nyo? Kayo ang hindi lumalaban ng patas. Ha? Hindi naman kayo lalaban ng suntukan eh. Ha? Hindi kayo lalaban ng suntukan, one on one tayo. Laban ka? O yung mga anak mo? Buha ka na. Hindi. Puro kayo, kasuhan natin. Ang victim kami. Ano? Style pink. Lawan ka ng mm.